So, what's up guys, no? In this video ay uh, pag-uusapan natin, it's all about acid, no? So, kung ano yung nakalagay dyan sa title na yan, yan yung i-discuss natin for today's video mga idol, no? So, sa lahat dyan ng mga nakakaranas ng acid, in this video is to you, no? So, unang-unang nagiging sintomas ng acid guys ay pamumulikat ng paa, no? So, sa mga namumulikat ang paa dyan, lalong-lalo kapag gising mo is namumulikat ang iyong paa, sanhi na yan ng tumataas ang iyong acid, no? So, next natin, kung ikaw ay nakakaranas ng pagdighay, madalas na pagdighay kahit hindi ka pa kumakain, dighay ka ng dighay, or kahit hindi ka uminom ng soft drinks, dumidighay ka, sintomas na yan ng acid. So, kung ikaw ay nahihilo at sumasakit ang iyong mga kasukasuan, no? Buong katawan mo, nakakaramdam ka ng pananakit ng katawan kahit na wala ka namang ginagawa, no? Sa isang araw, no? So, kahit wala ka namang ginagawa or wala kang binubuhat, nasa kwarto ka lang nakahiga, sumasakit ang iyong buong katawan, ibig sabihin sintomas yan ng katamaran. <laughs> Hindi, joke lang. So, sintomas na yan na tumataas ang iyong acid, no? And kapag ikaw ay nahihirapang huminga, no? Ah, lalong-lalo na pagkagising mo, nahihirapan kang huminga, sintomas din yan ng acid, no? So, sintomas yan ng acid na ikaw ay mataas na ang acid, no? So, kapag ikaw ay naduduwal, no? Sintomas din yan ng acid. And kapag ikaw ay may ayaw na pagkain, no? Ah, example na lamang, no? Ah, kung ikaw ay nakakaamoy ng mga maaalat, no? Ng mga, mga maaalat na pagkain, sintomas yan na tumataas ang iyong acid, no? Halimbawa na lamang, kung ikaw ay ayaw sa mga maaalat na kagaya ng mga bagoong, no? So, sintomas yan na ikaw ay may acid or mataas ang acid, no? So, kung ikaw ay nahihirapang huminga, kung ikaw ay madalas na nahihilo, dighay ka ng dighay, sumasakit ang iyong kasukasuan, no? So, yun, na uh, feeling mo Parang ang bigat ng pakiramdam mo, sintomas yan guys na tumataas ang iyong acid, no? So, now, sa mga nabanggit ko, alam ko is nararanasan mo yan kaibigan. And parehas tayo, no? So, ang hirap kapag ikaw ay mataas ang acid, no? Kasi damay lahat talaga, damay lahat yung buong katawan mo. Napakahirap ng tumataas ng acid, no? So, para mapababa natin at para hindi lumala yung acid natin, ano ba yung mga dapat nating gawin? Unang-una mong dapat gawin, huwag kang iinom ng sobrang lamig na tubig, kaibigan. Huwag kang iinom ng sobrang lamig na tubig dahil nakakapagpataas din yan ng acid, no? So, uminom ka ng tubig, two to three liters a day, pero mas magandang inumin mong tubig is maligamgam, maligamgam na water, no? So, mas advice ko sa inyo guys, kung inumin ninyong tubig ay ang alkaline. Alkaline yung inyong inumin na tubig para maayos yung daluyan or yung blood circulation natin sa buong katawan natin para maayos siyang nagpa-function. Yes, and wag na wag kayong magpupuyat kapag kayo ay acidic. Yes, dahil ang acidic, ibig sabihin niyan is lumalapot lalo yung dugo natin, no? Ibig sabihin, bumabagal yung blood circulation natin. So kapag bumagal yung blood circulation natin, no? So iba't ibang sakit na yung mararanasan natin sa ating katawan, no? So para maiwasan natin yan, at least hindi man siya magnormal is hindi siya lumala, makontrol, dapat uminom tayo ng alkaline water or maligamgam na tubig at least two to three liters a day. And wag tayong sumobra sa kanin. Yes, dahil napakataas ng sugar level ng kanin, no? So sinasabi nila na kapag daw malakas kang kumain or malakas ka sa kanin, pwede raw tumaas ang sugar mo, which is totoo. Kaya hanggat maaari na kailangan kapag ka tayo ay mataas ang acidic, high blood, may high blood or diabetic, mas mainam na uminom tayo ng alkaline water dahil napaka, napakaganda ng alkaline water sa katawan guys. So napakaraming mga testimonial na mga tao na nahihil ng alkaline water, no. So, ang alkaline water kasi guys ay yan ay mga nasa mga na, nasa natural uh, forest, no, kagaya ng mga falls, uh, nasa mga probinsya, no. Pansinin natin yung mga yung mga nasa probinsya na halos araw-araw nakakalanghap ng fresh air, no. So, malaki yung naitulong sa katawan nila para mapabuti yung kanilang kalusugan, no. Unlike kasi kapag ka araw-araw maruming hangin yung na na a-absorb ng katawan natin, kagaya dito sa Manila, sa syudad, no, na very polluted, no, pati mga kinakain natin sobrang, kaya napakabilis na magkaroon tayo ng karamdaman or konting ulan lang, ubo, sipon, lagnat agad yung ating nararamdaman, no, dahil din sa hangin na nalalanghap natin, no. That's why uh, yun, isa sa mga marerecommend ko talaga is alkaline water, no, para kahit papaano na uh, gumaganda yung blood circulation ng dugo natin. And uh, uminom kayo ng mga herbal, no, ng mga herbal na na mga herbal, no. Uh, maganda rin yan sa katawan, lalong-lalo na kung nag-suffer ka ng acid, no, acid reflux. So yun, and uh, tubig, uh, mga herbal, and mas maganda kung yung tubig ninyong iniinom is meron siyang lemon, no, pa uh, kasi mayaman siya sa protina, no. And uh, lakasan nyo rin kumain ng pinya tsaka papaya, no. So yun, para kahit papaano makontrol natin yung acid natin na tumaas siya, and uh, para hindi tayo makaramdam ng iba't ibang sintomas ng sakit sa acid dahil napakahirap na may acid, no. So yun, yun lang muna guys. So maraming salamat sa pagbisita dito sa aking YouTube channel, and kung nakatulong ito, don't forget to share my uh, video and uh, subscribe and like and uh, click the notification bell para yun, uh, don't forget to comment down below kung uh, ano ba yung nararanasan mo dahil ikaw ay may acid, no, and baka makatulong ako sa iyo kaibigan. So yun na muna, and see you on my next vlog.